Pasok na sa knockout stage ng M6 World Championship sa Mobile Legends ang Fnatic Onic Philippines. Yan ang matapos nilang talunin ang North American squad na Bloodthirsty Kings sa 2-1 para manatiling walang talo sa Swiss stage. Nanguna para sa Fnatic Onic si Kelra o Dwayne Pilas na inilabas ang unconventional marksman na si Layla para ipanapat sa meta pick na si Bruno sa kamay ng Pinoy player na si Zia. Sa Game 3, para makapasok sa knockout rounds, naghari ang tinaguriang Filipino Savage na naka-score na maniac at tumapos na may 11 kills, 1 death at 5 assists. Samantala, buhay pa ang tsansa ng Aurora MLBB matapos nilang dominahin ang Turkish esports organization na Ulfendnar. Sa do or die match, hindi pinagbigyan ng Aurora ang wildcard finalist sa score na 2-0. Kailangan pang manalo ng Aurora ng dalawang sunod matapos silang matalo sa Falcon Esports at NIP Flash.